Yo, what's up guys? Welcome to KJA Vlog. KJA Vlog. So today, <sighs> anong oras na? 9:47 a.m. This is me. Laki ng butas sa ilong. This is me. Sipag. Linis ng lababo kasi meron siyang bagong toy. Ay! Bagong toy raw eh, no?
Pambili ng pandesal.
So, pakita ko lang guys. Nakuha namin siya kahapon. Itong Honda Scoopy na motor yan. Yan guys, tignan ko, pakita ko sa inyo. Yan. Second hand. Yan o. Pwede na yan. Second hand para kay Mrs. Ano lang, ngayon try nating ayusin yung mga kailangan ayusin, linisin yung kailangan linisin sa motor na yan. So, asan na yung susi nito, Mi?
Yan sa ano, likod ng pinto.
Likod ng pinto. Ito ba yan? Sinama mo sa ibang susi? Ah, okay. So, sa ano kayo magandang ano dito? I-check. Sa ganito, sa mga Scoopy user dyan. Comment naman kayo dyan kung ano yung mga compatible na parts dito. Pwede ba dito yung pang Beat, Honda Beat? Carb to ah, carb type. So, yun lang. Yun lang, short lang video na to. May nakita ko lang yung gagawin ko today, Sunday. So, bye-bye. Bye-bye, me. Bye-bye. May tumatawag. Sige, bye-bye.